Hello everyone! Ito po si Doc Fi Atencio ng Doc Fi Atencio Holistic Health Advice. At ang pag-uusapan natin ngayon ay paano iiwasan ang pagkasira ng ating mga ngipin or paano natin iiwasan ang pagkakaroon ng tooth decay. So una nating makikita ay ang istruktura ng ating ngipin. So basically, papakita natin dito na meron tayong outer covering na tinatawag na enamel at sumunod ay dentin. Ito yung nagsisilbi na pinaka-protection ng ating ngipin. And of course, paloob ng paloob, nandito po yung mga parts ng ating ngipin. Meron tayong tinatawag na tooth decay. Isa itong kondisyon kung saan nagkakaroon po ng pagkasira yung outer coating ng ating ngipin, mainly yung enamel, pati na yung dentin. At ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng pagkasira ang outer coating ng ating ngipin ay dahil po nawawala yung mga minerals na nandito. At bakit nawawala yung minerals? It is because of increased acid. So ngayon, pag-uusapan natin kung ano ba yung nangyayari at bakit nagkakaroon ng tooth decay. How do we develop tooth decay? Yung ating bunganga ay actually tirahan niya ng iba't ibang bacteria. So merong iba't ibang bacteria na nasa loob ng ating bunganga. May mga good, meron din namang harmful. It's just a balance of these different types of microorganisms. And normally, hindi naman yan magko-cause dapat ng problema. In contrary to what they say na tooth decay is just bacterial effect or it is caused by the bacteria itself. So kung titignan ninyo, ito yung bacteria na meron sa loob ng ating bunganga. May certain bacteria kasi dyan na kung saan kapag merong sugar, may kinain tayo na mataas ang sugar. And when I say mataas ang sugar, hindi lamang yan table sugar o matamis, pero any foods that can be converted into sugar, kapag yung bacteria ay nagkaroon ng contact sa mga sugar na to, they will create high amount of acid. At yung acid na to will also have an effect sa ating mga ngipin. At because of this acid, natatanggal or nai-strip off yung ibang minerals na importante lalo na dun sa outer covering ng ating ngipin. And that is why nagkakaroon ng damage yung ating mga ngipin. And that is what we call demineralization. So natatanggal yung mineral and so nagkakaroon ng damage dun sa outer protective coating ng ating ngipin.
However, dahil napakagaling ng ating katawan, yung ating laway, nag-help siya to actually repair and neutralize this acid. So basically, when these things happen, yung laway natin, meron siyang mineral component din na tumutulong para kumpunihin yung enamel sa pamamagitan po ng pagpalit o pag-replace ng minerals na nawala because of the acid attack. And these minerals are calcium and also phosphate. However, over time, ang nangyayari kasi, bukod sa most of us are eating high carbohydrate diet, madalas pa tayong kumakain nito. So yung ating protective mechanism, yung kakayanan ng ating laway to repair, to help replace the minerals, and to neutralize the acid production by this bacteria, nawawala, na-overpower siya mismo ng pagkain natin at ng sitwasyon. So that is why nagkakaroon ngayon ng pag-progress yung tooth decay. And as you can see, these are the stages of tooth caries. First, we will develop tooth stain, and then nasisira na yung enamel, and then yung dentin, and then yung dentin, and then pulps, and then nagkakaroon na ng butas. At kapag nagkaroon na ng butas, ito na yung sumasakit. And kailangan na siya usually ipa-dentist talaga para sa ganon, ito ay matakpan or tinatawag natin na mapastahan. So isa sa mga solusyon na ipinapayo sa atin ay ang paggamit ng produkto na may fluoride. So yung fluoride, ginagamit siya to help prepare the enamel na kung saan kasama ng calcium and phosphate na meron sa laway natin. So nauso na nilalagyan ng fluoride lahat ng toothpaste and as well as fluoride din sa mga drinking water. However, napag-alaman by a comprehensive review na may mga problema din at side effects ang paggamit ng fluoride, lalo na in high concentration at kapag matagal natin siyang ginagamit. So this is just one of comprehensive review. You can actually find more reviews about fluoride. And dito, tinignan nila yung fluoride occurrences based on the concentration, ano yung mga health problems na nadidetect, at ito yung kanilang nakita. Kapag mataas yung fluoride na nasa drinking water, and at the same time, kung matagal tayong gumagamit ng fluoride at nag-accumulate o naiipon siya sa katawan, nagko-cause siya ng dental fluorosis, meaning naiipon yung fluoride dun sa ngipin, skeletal fluorosis, dun naman sa buto. So nag-accumulate din siya sa buto. Pwede siyang mag-cause ng arthritis, bone damage, and then osteoporosis, pati muscular damage, fatigue, joint-related problems, and other chronic issues.
In extreme condition, pwede ring magkaroon ng damage sa puso, sa arteries, sa kidney, sa liver, endocrine glands, and so on and so forth. So what am I saying? Bakit hindi na lang natin i-target yung root cause? Ba't kailangan pa natin gumamit chronically ng fluoride instead of targeting the root cause kung bakit nagkakaroon ng tooth decay? So that pwede nating i-free yung self natin from using mga harmful na mga chemicals. Bakit hindi na lang natin iwasan ang matataas na carbohydrate and even consumption of sugar and even eating frequently these types of foods in order for us na hindi na kailangan gumamit ng mga chemical na pwede pang mag-impose ng damages din sa ating katawan if we don't know how to use it and if we are using it chronically and also in high concentration. So that's it, guys. Thank you for watching, and please follow and like Doc Fi Atencio Holistic Health Advice para sa ganon makapanood pa kayo ng iba pang mga impormasyon sa kalusugan. And at the same time, please follow our YouTube channel, Doc Fi Atencio. And thank you also for supporting. Thank you also for patronizing. That's it. Bye.